Sulti din ito.
Ang ka-idol, magkilaw tayo ng litob ba, no? May, may sili pa at may litob.
Ay, picture uy. Na matuk-an na siya na.
Uy, uy!
Gara gara.
Ruli ni gara sad.
Sarap.
Sarap.
Oh, danas boy na nalagas boy.
To lagi.
Aman, yatay.
<laughs> Na nagtingsi ang gatay.
Mama ya ilalim.
<laughs>
Ah, sarap mga ka-idol, oh. Puh! Mm.
Pakurti pang ba ba ah, ba ba buko. Aruli oh, napakurti na si boy.
Dali boy.
Na
Kaluod sa daning dito.
Inga na pa to, mungare po to, kulira kulira. Naon sa ta? Saan ka boy?
nag-vlog niya na may kulira-kulira. Hmm, buong-buong Miss Rolly nag bagra <laughs> naman ang ako ano.
Yung lahat dyan mga idol, no? Ah, shout out naman tayo dyan sa lahat mga idol. Shout out nga pala dyan kay Longsman X five nine. Ah, shout out nga pala dyan kay Ipi Sampaga. Kumusta naman ka, Ipi Sampaga? Hindi ko naman nakita yung ano mo, yung vlog mo. Shout out sa'yo, Ipi Sampaga. Shout out nga pala dyan sa lahat-lahat kong mga kaibigan, yung mga vloggers dyan, ha. Kahit saan sulok ng mundo, shout out sa'yo. Ah, salamat. Sa next time naman tayo mag shout out, no. Bye-bye.